Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Angela, Pops J, ito ay kwento ng dalawang barko. Ito yung unang barko. Ilang oras lang ang nakaraan, mga eksena to sa Gaza, mga US nationals na lumilikas mula sa rumaragasang gera sa Israel. Sa pier ng Haifa, naghihintay ng mga barkong magdadala sa kanila sa kaligtasan papunta sa bansang Cyprus. Throwback naman tayo sa pangalawang barko sa mga taong 1945 hanggang 1948. Ito naman barkong to'y kung isa palabas, ito papasok. Libo-libong mga Jewish refugees ang sakay na tumatakas mula Germany, mula sa pang-aapi ng mga Nazi. Sakay ng iba't ibang barko, sila ay papuntang Palestine, pauwi sa isang bayan na hindi pa naitatatag at wala pang pangalan. Pero doon ang ilang mga kalahi ay nauna nang naninirahan. Balik tayo sa barko sa kasalukuyan. Ang sasakyan nila ay isang luxury cruise ship na pagmamay-ari ng sikat na kumpanyang Royal Caribbean Cruises na may pangalang Rhapsody of the Seas. Sosyal. Dito ay may mga swimming pool, may mga bar at music lounge, at kung ano-ano pang meron ng isang hotel na lumulutang. At hindi mararamdam ng mga pasahero ang 10 to 12 hours na biyahe. Baka hindi sila bumaba dyan. At pagdating nila sa Cyprus ay naghihintay ang mga eroplano magdadala sa kanila pabalik ng Amerika. Ngayon, rewind tayo pabalik sa kalagitnaan ng 1940s. Maliban sa siksikan sa masikip na barko, ay haharangin sila ng mga Briton at imbis na makapasok sa Palestine, ay dadalhin sila sa Cyprus. Kaso doon sa Cyprus ay hindi eroplano ang naghihintay sa kanila, kundi ang mga kampong ito, mga dilatang kubo na nakakapaso sa tag-init at parang yelo naman pag taglamig. At yan surrounded ng barbed wire. Akala ng mga Jewish refugees na ito ay mga sundalong Briton na magliligtas sa kanila mula sa kalupitan ni Hitler. Yun pala, haharangin at ikukulong lang sila sa mga kampong ito sa Cyprus na noon ay sakop ng Inglaterra o UK. Mula 1945 hanggang 48, hihigit sa 53,000 ang bilang ng Jewish refugees ang mahaharang sa dagat at ikukulong dito sa mga kampong ito. Lampas 400 sa kanila ang mamatay dahil sa sakit. Napakalupit naman talaga magbiro ng tadhana. Tinakasan nga nila ang mga concentration camps sa Germany at ibang bahagi ng Europa at ang ending nila sa isang kulungan din pala. At yan ang headlines noon, history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Angela and Pops J.
Maraming salamat, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.